Saan ba yung MSI? Ay, ito yun dito oh. So yun guys. Maganda din naman sa loob niyan. So ito yung munisipyo guys sa loob. Yan. Saan kaya ang biyahe nito? Yung isla na yon, yan yung Bugtong Island. Okay, good morning, good morning mga Ondo, mga Inday. Andito tayo ngayon sa Barangay Kasabangan, Pio V. Corpus, Masbate. Ito nga pala yung bahay. Bahay namin sa sarado. Nagsialisa yung mga tao, may mga kanya-kanyang lakad. At ito nga pala, oh, napakalapit lang namin sa dagat. Yan oh, dagat na. <laughs> Diba? So pupunta tayo ngayon ng bayan ng Pio V. Corpus. Mag-iikot-ikot tayo doon. Sama tayo mag-ikot-ikot dito sa Masbate. Corpus, panguwag ko nga to. <laughs> Hey! Di pa! Rex! Ayun, ito palabas. Yung papunta na yon, ito yung papuntang Esperanza. Then ito yung papunta ng Corpus. Alright. So, tahimik na probinsya lang naman ito. Time check. 9:35 AM. So yun, shout out sa mga kabarangay ko dyan, sa mga kamag-anak, mga kaibigan. Alright. So, simpleng barangay lang naman to guys. Ayan, let's go. Tahimik na dito. So yun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright.
Ito nga pala yung barangay Kalungongan. So ayun, shout out sa mga taga barangay Kalungongan dyan. May ahon dito eh. Ingat dito mga ano dito, maraming aso. Tsak! <laughs> Talsikan tayo tubig eh. Hindi nangyari sa camera natin. Kasi hindi talsikan.
Hanapin natin sila si kapatid ko, sila si Roma. Kung nasaan sila banda. Mag-iikot-ikot tayo dito sa Pio V. Corpus. Alright. Saan kaya sila banda, no? Matagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-ikot dito sa Pio V. Corpus. Try natin mamaya doon sa may Pantalan. Saan kaya sila banda, no? Ayun sila, oh. Doon tayo mamaya, oh. Agribit Trading. Saan sila? Ah, diya?
Ito dito sa school. Nya na, wata na si Roma.
Ah, mga oras sila?
Diretso pa mo siguro sila Cataingan.
Kurbada yun? Ay, Cataingan, oh. So yan guys, dito. May Cebuana. Ikot-ikot lang tayo dito. Tagal-tagal na rin ng panahon, di ako nakapag-ikot dito guys. So shoutout sa mga taga Pio V. Corpus. Tara guys, dito muna tayo sa ano, school. So guys, share ko na rin, oh, kung saan kami dati nag ano, high school. Then nandito yung, yeah, may music dito, may sound system dito. Kakalam ko, saan ba yung MSI? Ay, ito yun dito, oh, sinira. Ay, inayos. So yan yun doon. Ah, ito nga. So dito lang tayo sa dulo. Yung simpleng bayan lang naman to. Ikot-ikot lang tayo. Parang maliligaw ako dito, ah. Hindi ko natanda yung mga ano dito, bahay-bahay. Dati memorize ko pa yung kung sino-sinong mga ano, mga itsura ng bahay. Aqua C, Aqua CY? <laughs> Akala ko Aqua City. So ikot lang tayo dito sa kanan. Ay, kaliwa. Yon, shoutout sa mga taga Limbuhan. Yan, oh, Lambo Limbuhan. Shoutout na rin sa napakasipag na mayor dito, si Mayor Mark Antonio. Ayun, kasama ng kanyang mga konsehales. Alright, iikot lang tayo guys. Then punta tayo doon ng pier or Pantalan.
Dandahan lang, papasyal ko kayo dito sa napakasimpleng bayan. Ito nga pala, daanan ko na yung simbahan ng Katoliko. Nandito nga pala yung simbahan ng Katoliko. Tapos doon na lang tayo dadaan sa harap ng munisipyo, ano. Yan, ito nga pala dito guys yung, yan, Parish of St. Roque. Yan. Pio V. Corpus. Eh, taas. Yun. Yan, oh. Silip lang tayo. So yun guys. Maganda din naman sa loob niyan. Alright. Silip lang. So fiesta dito is August 13, 14, 15, mga ganon. Di ako exactly. Minsan kasi dinadagdagan nila ng araw. Then ito yung, andito pa nga yung decoration nila na Merry Christmas. So ito yung munisipyo guys sa loob. Yan. Maselco. Ito pala yung opisina ng Maselco. Ito may mga tindahan dito, mga general merchandise. Ayan. So sa ngayon kasi, ano ngayon, Miyerkules, walang gaanong tao. Bibo to dito, masaya to dito. Kumbaga maraming tao to dito pag araw ng linggo. Oo. Kaya ayun. Sa ngayon, konti-konti lang yung mga tao. Mga namimili lang, mga tindahan sa mga paninda nila. Andun yung mga importanteng sadya lang. Pag linggo, maraming tao dito. Especially pag may pasok. Iikot tayo sa pantalan. Dito tayo. Sa piyesta dito, masaya rin kasi dito sila naglalagay ng mga peryahan, ng Ferris wheel, ganon. Then may mga competition ng mga paninda. Every barangays. So good thing. Saan ka tayo pwede makasilong? Mainit eh. Yan. Ikot tayo dun sa dulo. Ayan. Masbate. Saan kaya to? Saan kaya ang biyahe nito? Buti natin yung dulo.
Oops. Yan. Yung isla na yon, yan yung Bugtong Island. Yun doon, yun yung sa tapat ng barangay namin, yun yung Balangingi. Yun, nakikita nyo yun. Itong Bugtong Island, so maraming tumatawid dyan papunta rito. Then, yun yung maliit na yun, yun yung Baslay. Kung nakikita sa camera, yung parang buhangin doon na sana kita, ano. Yan yung tawag dito, Matayom Lagoon. Diyan ginaganap yung festival every June 24. Yung tatawag nilang Bagat Dagat Festival. Then ito yung MSI. Mahaba na, dati ang iksi lang talaga nito. Hanggang parang doon lang, sa may street na yon. May mga bangka dito na namamasada to eh. Sarap maligo ah. Ang preskong presko yung dagat. Tambay tayo dito. Wala lang masilungan ng motor, mainit.
Ito ang bayan ng Pio V. Corpus na matatagpuan sa timog-silangang bahagi ng Masbate. Ayon sa 2020 census ay mayroon itong 23,744 na populasyon at isa rin itong 4th class municipality. At ayon sa kasaysayan, ang Pio V. Corpus ay dating kilala bilang Limbuhan noong taong 1951. At sa taong 1954 ay natanggap nito ang kasalukuyang pangalan na Pio Vicente Corpus na dating kongresista at gobernador ng probinsya. At alam nyo ba na ang kauna-unahang mayor ng lungsod ay si Daniel Senoron? At ngayon, ang kasalukuyang mayor ay si Mayor Mark Antonio. Maliit na bayan, bagamat puno ng kasaysayan at inspirasyon ang taglay nito sa mga kababayan natin na naninirahan dito.
I know gold is not in her. She's a diamond.